Another day, another vlog. Heto na naman ang panibago nating video. Nagluto nga pala tayo ng sikad at pagkatapos nga nito ay ipinatikim natin ito sa ating mga kapatid na sundalo. Tara! At samahan nyo na naman ako sa panibago nating video. Let's go! Yo, what's up mga idol at welcome back sa ating channel. For today's video nga ay magluluto tayo ng sikad or tinatawag sa amin ditong liswit. Napakaraming ang huli ni Wapay Fishing Adventure mga idol na sikad, kaya naman agad tayong bumili sa kanya. Napakasarap nga nitong sabawan mga idol at lalagyan mo nga lang ito ng luya ay sigurado ngang panalong panalo na. Ito nga yung ating paborito mga idol at talaga namang mas masarap pa ito sa swam na itlog. At kapag nga ikay hangover mga idol ay napakasarap higupin ang sabaw nito at sigurado ngang ikay mahuhulasan. Dahil nga bagong huli ang mga liswit na ito or sikad ay talaga namang nagsisikaran pa nga sila. Matapos nga nating makabili ng sikad or liswit mga idol ay nagpunta na nga tayo sa isang panibago nating project. Matagal-tagal na nga nating naiprepare ang installation nito mga idol at ngayon nga ay ipagpapatuloy na ito ng may-ari. Good news nga ito mga idol at kahit papano nga ay meron na naman tayong kikitain. Kailangan nga natin kumita araw-araw mga idol para nga sa gastusin at pangangailangan ng aking pamilya. At matapos nga ito mga idol ay nagpaluto nga kami dito ng burger kay Madam B G T V Destination. Sobrang ang nagustuhan namin ang burger dito mga idol dahil napakasarap. Ang in-order nga pala natin ay with cheese dahil ito nga ang paborito natin. At bukod nga sa napakasarap nilang burger mga idol ay talaga namang marirelax ka sa napakaganda nilang tanawin. After nga niyan mga idol ay nag first bite na nga tayo para sa inyo. Mmm, sarap! Kain po tayo mga idol. Matapos nga tayong makapagmerienda dito mga idol ay umuwi na nga tayo sa bahay upang intindihin ang ating nabiling sikad or liswit. Sasabawan nga lang natin ito mga idol dahil ito nga ang paborito nating luto dito. Hinugasan nga natin ito ng tatlong beses mga idol para mawala nga yung mga lumot sa kanyang shell. At dahil nga fresh catch ito mga idol ay kahit hindi na nga natin brasin ang kanilang mga balayan. Kapag nakatikim ka nga ng niluyahan ganito mga idol ay sigurado ngang uulit-ulitin mo. Napakasarap nga ng sabaw nito mga idol at talaga namang sa sabaw pa lamang ay talaga namang ulam na. After nga nating malinisan ang mga liswit ay sinalang na nga natin ito mga idol. Ang style nga ng pagluluto natin dito mga idol ay sabay-sabay na. Pinagsabay na nga natin ang tubig at sikad para pag kumulo na nga ito ay mabilis itong maluto. At sa ibang magluluto nga ay nagpapakulo muna sila ng tubig bago nga ito isalang. Dahil nga medyo gumagabi na ay nagmadali na rin tayo para maluto nga ito at maipatikim sa mga tropa. At nagayat na nga tayo dito ng sibuyas at luya para nga panamya sa ating lulutuin. Matapos nga natin gayat-gayatin ang ating mga panamya ay inilagay na nga natin ito. Ang mga rekado nga nito mga idol ay talaga namang napakatipid.
Dahil kailangan mo lamang ng luya at sibuyas.
Maglalagay
Lalagay ka nga lang dito ng asin at magic para nga pampalasa.
mata
Tapos nga ang ilang minuto ay eto na't kumukulo na nga ang ating sinabawan. At talaga namang sa amoy pa lamang nito mga idol ay talaga namang ulam na. Dito nga sa bahay ay ako lang ang kumakain nito, kaya naman dinalhan ko muna ang ating mga kapatid para makatikim din sila.
la
Dinalhan nga natin sila mga idol upang matikman nila ang pinagmamalaking pagkain or luto dito sa aming lugar. Marami-rami na ngang lugar ang kanilang napuntahan dahil nga sa kanilang trabaho at dito nga sa aming lugar ay matitikman nila ang aming pagkain na pinagmamalaki.
agad
Agad nga natin itong ipinatikim sa ating mga kabrad upang malasahan nga nila ang aming pinagmamalaking pagkain. At matapos nga ito mga idol ay umuwi na nga ako sa bahay upang makapaghapunan. Sa part nga ito ay nagsandok na nga tayo upang matikman na nga natin ang ating paborito.
to
Mga ilang panahon na nga tayong hindi nakakatikim nito mga idol, kaya naman sobrang namiss nga natin ang lasa nito. At siguradong pag nakalasa na naman tayo ng sabaw nito mga idol ay siguradong pawisan na naman tayo.
na.
Nasa sabaw kasi nito ang lasa niya, kaya naman siguradong mapapahigop na naman tayo ng kainaman. Bago nga pala matapos ang video na ito mga idol ay shoutout nga pala sa ating mga sundalong kapatid sa buong Pilipinas. Salamat sa inyong pagbabantay, pagmamahal, pag-aalaga upang maging payapa ang ating buong bansa. At ito po ang ating latest video. Salamat sa panonood, salamat sa suporta. Ingat palagi. God bless!